Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Usap-usap uli tayo. Uh, tapos na ang SONA. Uh, nag-press con po itong si uh, uh, Senate President uh, Chiz Escudero a day after SONA. Maraming tanong tungkol sa sinabi ni Bongbong Marcos sa SONA, pero marami pa rin pong tanong tungkol sa impeachment. So, uh, papakinggan po natin yung mga sagot niya kasi talagang, uh, kumbaga parang na, nababanatan sila ng gusto dito dahil siyempre gusto nilang uh, ituloy ito at, uh, di ba, may nagsasabi, sila lang naman ang may mandato, uh, solo sila na pwedeng uh, ang kapangyarihan ng uh, impeachment court or impeachment trial ay nasa Senado. Kaya parang kumbaga, uh, sabi nga ni Chiz Escudero, um, marami talagang bumabatikos sa kanila. Karamihan doon ay yung mga gustong magtanggal kay V P Sara. Ayan, kung pag-uusapan man daw nila ito, kailangan talagang pag-usapan. Pero kung pag-uusapan nila, not as impeachment court. Pag-usapan nila ito as Senate, di ba? Hindi korte. Panoorin na lang po natin siya para ma-inform pa tayo at siya na mismo ang mag, uh, uh, magsabi sa atin ng mga pangyayari at ano pang mangyayari. Para inform tayong lahat. Sabay tayong manood.
Pag-uusapan din ba yung ah, ruling sa Supreme Court sa impeachment mamaya sa caucus at ano yung personal position mo doon?
Wala sa agenda, subalit tiyak ko mapag-uusapan yun dahil imposible namang hindi. That is considered what we may call the elephant in the room.
Mm. Right.
So malamang mapag-uusapan yun mamaya. Salamat sa tanong. Iba ang aking personal na opinyon kaugnay sa magiging posisyon ng Senado.
Mm.
Tulad ng sinabi ko kahapon, um, kung hindi pa kayo inaantok kahapon, ay hindi, umaga pa lang yan. Um, hindi porkit tagapangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tiyempo at magdidikta ng direksyon ng Senado.
Mm. Mm.
Um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also, via through after deliberation and via a vote.
Mm.
Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin.
Nga?
Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao <laughs> na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin.
Ayan.
Ilang pananaw pa kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema.
Mm.
Lima sa labing isang pinag-utos ng Korte Suprema na isumite ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo, kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban.
Mm. Mm.
Sabi nga ng isang kritiko ng Senado ng mga panahong yon, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara at tanungin ng Kamara kaugnay ng one-year ban.
Ayan, pakinggan nyo. Mm.
Sabi ng kritiko ng Senado yon, desisyon daw yan ng Korte Suprema.
Oh.
Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, <laughs> ang sinasabi ng parehong taong yan ay Senate is the sole judge of impeachment cases.
<laughs> Di ba?
Dapat wag pansinin. Ano ba yan?
Oh.
Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas? Depende
Ay, talaga naman pong nagbabago, totoo at naaayon kung magkano. Ay, maaayon sa, sa presyo. Pero mga kababayan, talagang uh, uh, gusto nilang ituloy pa rin. Di ba mag-I M R nga ang House? Di ba?
Sa gusto natin? Hindi ba dapat? Ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte, Korte Suprema lamang ang bukod tanging may kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas.
Mm.
May mga, may mga parte din naman ng desisyong hindi ako sang-ayon. Pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions, halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment um, complaint sa susunod na kongreso. Taliwas yan sa aking pananaw, pero ito'y concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa. Having, um, having said that,
Yan din po ang stand ni uh, Senator Marcoleta na hindi tatawid. Yan din po ang stand ni, uh, um, ni Attorney Macalintal, di ba? Marami po ang uh, marami po mga abogado ng stand nila. Mal- siya lang ang narinigan ko ka actually eh. Maraming ano na sabi nila hindi tatawid from nineteenth Congress to twentieth Congress. So ayan. Uh, mukhang sinabi rin ng, uh, ng Supreme Court. So,
maski yung, yung mga puntong yon ay dinala at um, ika nga sinundan yung ilang concerns din ng Senado kaugnay sa paghiling sa House na desidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng twentieth Congress?
mm,
Dahil hindi otomatiko yon. Ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang mahistrado, binanggit nila yon sa kanilang opinion. Um, ulitin ko, um, ito'y pagpapasyahan namin
halos yan din ang tinanong ng Senado, di ba? Hindi ba ayaw nilang ginawa nila? Bakit, bakit daw ginawa yun? Bakit daw pinabalik? Hindi na raw uh, uh, sakop ng Senado yung tatanungin pa yung House kung nasunod ba yung rule nila or kung na uh, natupad ba yung one-year bar uh, rule, di ba, ng impeachment complaint, di ba?
Pero wala ako nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito.
Mm.
Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema. The impeachment complaint is void, is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning.
Mm.
Nakasaad din sa desisyon ng Korte Suprema, hindi nagkaroon mulat-mula ng jurisdiction ang Senado doon sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, particular due process of law.
Ayun. Oh. Mm.
Pangatlo, sinabi din ng Korte Suprema, immediately executory ang desisyong ito.
Ayun.
Ngayon, narinig ko pinag-uusapan ng ilang mga bagay kaugnay ng reconsideration, kaugnay ng pag-file ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas, kabilang ng doctrine of operative fact, pero hindi natin maiaalis na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang doctrine of operative fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan bilang exception sa null and void ab initio ruling nila sa mga nagdaang kaso.
Mm.
So kung nais nilang gamitin yan, edi ginamit na sana nila dito.
Mm-hmm.
Pangalawa, tapusin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng um, due process, kinlaro din nila yon na kapag ka violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte.
Mm.
Yes.
Ayan.
Pag-uusapan niyo yan nang nakakonvene kayo as impeachment court o pwede po sa plenary mamaya?
Um,
Mm.
personal ko ding opinion ito, pero ang masusunod dito ay ang mayoriya.
Mm.
Um, nakalagay kasi sa
Lagi po niyang sinasabi ni uh, Senator Chiz Escudero or S P na lagi nilang pagbubutuhan, di ba? Laging pagbubutuhan yan. Uh, so, kahit, kahit pukpukin man nila ng pukpukin nito si Chiz Escudero, hindi siya makakapag-decide. Bu- pagbubutuhan nila <laughs> yan, di ba? So, tinitira nila ng gusto uh, itong si, uh, si Chiz Escudero.
Korte, sa desisyon ng Korte Suprema, walang jurisdiction ang impeachment court.
<laughs> Ayan.
Walang, walang jurisdiction ng Senado.
Wala.
Nadinggin pa ang mga articles of impeachment. Naalala nyo, bago kami nag-convene, binasa yung articles of impeachment, at least in dulo man lang, bago kami nagka-jurisdiction.
Mm.
Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment. Kaya walang jurisdiction yung Senado.
Oh.
At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial.
Mm.
Um, eh wala nang ang jurisdiction eh. Sa tingin ko, mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito imbis na impeachment court dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema.
Ayan. Hmm. Ayun.
Clear sana lang. Personal nyo, S P, is hindi na kailangan mag-convene after the decision of S C.
Yes, and if the Senate will act on it, the Senate should act on it as a Senate in plenary.
Diba?
Pero
Sir, some are saying na kung inaksyonan niyo yan noong February, sana tapos na yung impeachment, hindi na pag
Hmm. Babalik na rin ko kung inaksyon na namin at anong itsura namin ngayon na bawal pala lahat ng ginawa namin. <laughs> Paano kung nag-convict ang Senado?
Hmm.
Bawal naman pala lahat dahil nilabag naman pala yung bill, yung Bill of Rights at right to due process ng nasasakdal. So babalik na rin ko, Sally. Um, baka naman kaya minamadali ito noong mga panahon yun ng iba ay dahil alam nilang may problema o maaaring magka-problema, rason para madali ng kamay namin.
Hindi ba? Di ba sabi ko noon na siguro kaya kayo nagmamadali dahil alam ninyong meron kayong maling ginawa. Gusto ninyong babilis-bilisan na yan, uh, masimula na yan, di ba? Ang kaso mo, yun nga, nagpa, nagpa, nagpa-tumpik-tumpik si, ano, si Chiz Escudero. Buti na lang, <laughs> di ba? Kasi talagang binibira siya ng binibira, di ba? Sila Pimentel, lahat sumulat pa sa kanya si Pimentel, kinausap pa siya, I think in person. Ala, talagang siya ang uh, pinupus talaga siya na ituloy, ituloy, ituloy. Forthwith nga eh, forthwith nga eh. Pero yung kanilang ginawa, yung pag-apply sa kanila, yung pagsampa ng unang uh, first na impeachment complaint, hindi man nila ginawa yung sinasabi nilang yung rule nila na kailangan yun immediately i-refer doon sa House. <laughs> Hindi man nila ginawa yon. Pero gusto nila yung Senado kailangan magmadali, wag lang ang House. Yun nga sabi ko noon, sabi ko, kaya siguro kayo nagmamadali dahil alam ninyong merong mali para hindi na mapansin. Di ba?
We exercised an abundance of care when it came to that, not wanting to violate any constitutional provision and juxtapose that to what the House did after the Supreme Court decision.
Hmm. Hmm.
Without an abundance of care, they hurried things, and the result is what you have seen now, given the Supreme Court decision.
Yeah.
Pero
Sa tingin ko, hindi pwedeng pulaan yung pagiging maingat ng Senado, lalo na sa nakita niyong desisyon ng Korte Suprema kung saan yung pagmamadali ang pinulaan ng Korte Suprema at sinabi ang mali at nilabag ang karapatan sa due process ng nasasakdal.
Yan. Right. Hmm.
Pero na-deprive daw yung public na malaman ano ba talaga yung kaso.
Hmm.
Hindi lamang impeachment ang mode of accountability para sa mga opisyal.
Investigasyon ng Senado, investigasyon
Ayun na naman, siguro hindi ko masyado narinig, pero sa palagay ko ang tanong dyan, yung bagang uh, accountability. Paano mapapanagot? Yan po ang lagi nilang sinasabi. Pero mga kababayan, wag niyo na wag niyo na wag niyo nang ulit-ulitin yan kasi parang natatangahan na. I'm sorry. Kasi mga kababayan, o paano mapapanagot yan? Si si Raffy Tulfo noon kailangan uh, mapatunayan ni uh, ni uh, V P Sara yung kanyang uh, yung, kumbaga yung kumbaga yung pagka-inosente niya. Baliktad naman, di ba? Dapat yung nag-a-accuse ang magpatunay na siya ay guilty, di ba? Pero mga kababayan, B S po talaga lagi na, paano mapapanagot? Paano mapapanagot? Eh, hindi naman talaga kailangan uh, na impeachment ang only way na mapanagot ang isang impeachment, uh, uh, impeachable officer, di ba? Hindi lang naman yan eh. Iisa lang naman ang merong uh, immunity eh. From suit eh. Hindi ba ang presidente? Hindi naman po immune si V P Sara. Pero kung talagang gusto niyong pananagutin yan, eh paulit-ulit nang sinasabi sa inyo. Magdala kayo ng ano ng kaso, sampahan niyo ng kaso. Yun ang pinaka-best way na mapanagot mo ang nagkasala sa palagay mo sa korte. So wag niyo na pong gamitin itong impeachment as uh, a way for you to uh, uh, makuha yung ano yung pa, uh, mapanagot si V P Sara kasi hindi po yan. Hindi naman talaga yan. Niloloko nyo lang kami eh. Niloloko nyo lang ang tao. Hindi na po namin sinasakyan yan. Gusto nyo lang tanggalin si V P Sara from this position at magkaroon siya ng, uh, ng ang hatol na um, um, ano bang tawag ng perpetual disqualification. Hindi na siya makahawak ng uh, a public office. Hindi po yan ang totoo na gusto ninyong pananagutin si V P Sara. Hindi po yan. Ang gusto ninyo ay tanggalin si V P Sara at mahatulan siya ng perpetual disqualification to hold uh, public office para wala kayong kalaban, di ba? Yun lang naman ang gusto niyo. Huwag niyo na kami lokohin. Ginagago niyo kami. Kung meron talagang pagkakasala si V P Sara, idiretso ninyo sa korte. Yan, pas, puntahan nyo. Sampahan nyo ng kaso.
ng Kongreso, kaso sa Ombudsman, lahat ito ay mga avenue para mag-exact na accountability para sa mga opisyal.
Mm, ayan. Right.
Dahil, tandaan nyo, sa ilalim ng saligang batas, Pangulo lamang ang immune from suit.
Yeah.
Doon lang sa impeachment po.
Yes, ma'am.
Um, Sabi ng, sa Supreme Court ruling, di ba po final and executory? But, uh, tama ba na open pa rin siya sa motion for reconsideration?
Oo
Yes.
Aha.
naman.
So,
There is a procedure insofar as the, fi- the filing of a motion for reconsideration is concerned.
okay. So, kahit po open pa siya sa filing ng motion for reconsideration, magde-decide na rin kayo kung ano ang gagawin, kung magta-trial kayo o hindi, or susunod.
I'll, I do legally. Um, yes, there is that procedure, but the Supreme Court knew that there is such a procedure. And yet they wrote immediately executory.
Mm.
Kaya, so what does it...
No, meaning, so that will now be decided upon by um, the Senate, um, hopefully in plenary in the coming days.
Vote. Di ba?
Pangalawa? Pangalawa? Um, ano sabihin ko? Um,
Hindi niyo nahihintayin.
hindi, pangalawa, unanimous in decision ng court. In my experience, um, at sa nakita ko mga pagpapasya ng Korte Suprema, hindi pa yata nangyari o nangyari man bibihira na nire-reverse ng Korte Suprema yung sarili niya sa isang unanimous na desisyon. Ngayon, kung divided court yan, um, let's say fifteen, no?
Mm.
eight seven. Mm, isa lang ang bumaliktad, magbabago na yung desisyon. Um, ito ni isa, walang kumontra sa posisyon at desisyon ng mayoriya na isinulat ni Justice um, Leonen. So,
Hindi ba thirteen zero? Kasi isa nag, ano yata, nag, uh, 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 hindi bumoto si Caguioa at saka mayroon pang isa on vacation. So thirteen zero sila. Kaya nga po, kaya nga parang uh, masyado siyang confident na kahit simulan na nila ang pag-usapan ang tungkol dito sa impeachment without waiting for that M R, uh, di ba? Kasi isip niya kasi, sabi niya fifteen daw eh. Pero thirteen yun, di ba? thirteen zero. Eh, sinasabi nga nung iba, kung, kung close, kung six seven, di pwede ka lang, kailangan mo lang mag, ano, mag, uh, mag-convince ng isa para mapunta sa yung, para maging seven yun doon sa kabila at maging six dito sa, sa pro. Eh kaso mo, uh, unanimous nga po eh. So, ibig mo sabihin, ilan doon ang, ang kailangan mong kumbinsihin? Pito. Diba? Pito. Oh, di ba?
mm, iko-consider yon, titimbangin yun ng mga miyembro ng Senado, kaugnay ng pagpapasya namin, kung maghihintay pa ba o hindi.
Mm.
Kaugnay ng um, dalawang bagay na yun. Again, that it's unanimous and it said it's immediately executory.
Mm.
Kasi sana hindi, kung hindi sana sinulat ng Korte Suprema yon, edi hintayin matapos yung proceedings, yung procedure.
Yeah.
Eh nilagay nila immediately executory. Eh.
Mm-hmm.
So, sir, how soon are you going to decide?
I don't know. In the next couple of days perhaps. Um, hindi na rin naman rason para patagalin pa yon. One way or the other, we have to decide on it. And we will decide on it through a vote. Ulitin ko ha, pag may
Sana mapagdesisyonan na po ito para tapos na yan.
Intay na lang kayo, February six, sampa na lang uli kayo para in, uh, grabe naman, kailan nyo pa pinag-uusapan ito? Actually, twenty twenty-three pa po ito mga kababayan nung simulan itong uh, ilabas ni France Castro na nilalakad nila ang pa- ipa-impeach si V P Sara. Tapos biglang nag, uh, re- nag-retract sila na ah, hindi naman, hindi naman. Pero si V P Sara, no, knew na kaya siya nag-ready noon pa lang. So ang tagal na po nila itong ginagawa dahil ito po talaga ang kanilang bal- ang balakid sa kanilang pangarap na manatili sa pwesto. So kaya uulitin ko, hindi ito para pananag- panagutin si V P Sara. That's B S. B S talaga. Sampahan ninyo. Hmm. Wala nga po silang ebidensya, kaya nga po ang lalamya ng kanilang mga, ng kanilang mga ebidensya, di ba? So ang gusto kasi talaga nila dyan, ang gusto talaga nila dyan, mai- maipasok si V P Sara at uulit-ulitin kito dyan sa impeachment trial na yan. Kasi gugulat, didistrongkahin talaga, bubuksan talaga, ipapabukas ang account, ang bank account ni V P Sara kasi walang other uh, ano na mag, mag, magpapabukas ng kanyang uh, bank account kundi dyan sa impeachment. Di ba? Sino pa po, kailan pa po ito pinapangarap nila, nila sundalong kanin? Sa kanya yata, di ba? Tagal-tagal na po nilang gustong gawin yan. Distrongkahin, tingnan ang, aka, ang bank account ng mga Duterte. Kaya pinupos nila yan. Kaya wag nyo kaming sabihin, naka, bakit, paano po ang accountability, paano po mapapanagot? Sampahan nyo ng kaso. Huwag nyo na kaming pagsabi-sabihin yan paano mapapanagot. Gusto nyo lang masilip ang bank account ni V P Sara. Pero ito lang mga kababayan, ulitin ko ha, sabi ni V P Sara, matuloy man o hindi ang impeachment, sa, ang, ang impeachment trial sa kanya, ipapaliwanag niya lahat ng mga ibinintang niyo sa kanya. Hmm. Yung nagbintang-bintang ng bribery, baka mabanggit kung sino ka. Oh, kala mo ha?
Nag-motion at walang nag-object, botohan pa rin yun, ha?
Mm.
Um, pag may nag-motion at may nag-object, doon lang naman i-divide yung House. Pero um, lahat ng pinagpapasahan ng Senado ay sa pamamagitan ng botohan, kaya nga sa pamamagitan ng motion. Kahit yung pag-refer nga ng mga bill, motion eh.
Sir, so magde-decide kayo, S P, <clears throat> sa plenary, meron o walang M R? From House.
Magde-decide.
Hindi ko maintindihan yung tanong.
Uh, so sir, S P, di ba magpa-file?
We might consider the fact that the House may file an M R before we decide. Again, ayokong pangunahan. Ang sinasabi ko nga sa'yo, yung dalawang bagay na yon ang titimbangin ng mga miyembro. That it's unanimous, that it's immediately executory, titimbangin yon sa pagpapasya ng, ng uh, Senado.
Mm-hmm.
Pwede na ba kami magdesisyon ngayon o hindi pa?
But you will also consider the fact that House might or actually will file M R.
Um,
Kasama sa factor ng pag-decide niyo po. Eh, hinihintayin niyo pa ba yun? Mag-M R pa sila?
sinagot, sinagot ko na nga na
Hindi ba?
Parang, parang gusto nilang marinig. Para lang sa akin ah, ang uh, tong nagtatanong kasi, so ano po yun? Di, magdi-decide po ba kayo kahit na mayroong i- ipapile na M R? Ganun. Parang gusto nilang marinig, iintayin nila, di ba? Eh, hindi ba sabi niya nga, considering uh, immediately, immediately uh, executory at uh, unanimous pa yan, kung ipaglalagay, ilalagay ninyo yan together, parang uh, kahit may M R, di ba? Pero pagbubutuhan nila yan, di ba? Like again, kailangan pong sa motion for reconsideration nila, kailangan nilang makumbinsi yung pitong judge, uh, judges dyan. Di ba?
Ito na S P.
na kokonsidera yon. Mag-file man sila, eh paano, paano pag hindi sila mag-file? Wala naman silang sinasabi.
<laughs>
Iba-iba sinasabi nila. Sabi sa speech, sabi sa speech, sabi ng spokesperson, magfa-file.
Mm.
Sabi ng speech ni speaker kahapon, they are, ginagalang nila.
Naiintindihan. <laughs>
Hindi ko nga maintindihan. Hindi ko nga alam. Uh, so um, I cannot, um, we cannot wait din naman um, indefinitely dun sa gagawin nila kung sakasakali.
So unless, unless S P na wala pa kayong decision, mag-file na sila ng M R, that would be a different ano, situation.
Um,
Iyon na naman ang tanong. <laughs> Parang gusto talaga nilang itigil muna ninyo. Total may M R naman. Kaya di ba? Parang uh, talagang uh, kayo ha, kayo mga journalist, talagang gustong-gusto niyo talaga mapa-impeach si V P Sara, no? Talagang uh, kilala ko na tuloy yung mga, yung mga boses nila dahil talagang sila yung masigasig na magtanong ko, <laughs> ano ba, matutuloy ba yung impeachment? Ganito bang gagawin nyo? Katulad nito, may M R, di magdi-decide kayo kahit na may M R, <laughs> di ba?
again, ah, unanimous, immediately executory. Whether they file an M R or not, that will be considered by the members of the Senate in arriving at a decision whether or not to vote for it at the soonest possible time or at a later um, time.
Yan, butuhan.
Ang decision ng court is that the House acted with grave abuse of discretion in violation of the constitutional provision on the one-year ban provided for in Article eleven, Section three five and Article three, Section one, particularly the Bill of Rights, ensuring that each and every person shall be guaranteed due process of law, both substantive and procedural due process.
Ayun. Mm. Yan.
S P, dun sa Supreme Court ruling kasi, um, ay sorry, sa Supreme Court ruling, ang maliwanag is, um, ang nakitaan talaga ng mali, yung Kamara, di ba? Yun ang parang, kumbaga, bugbog sa, ah, sa, sa S C ruling. Pero, and then sir, ang Senado ang nababatikos, um, how, paano niyo sasagutin yung batikos sa, oh, bakit hindi kayo magkakaroon ng impeachment trial? Ba't hindi ipaglaban yung power ng Senate na to try and decide the impeachment
<laughs>
Um, nabanggit ko kanina, di ba?
case?
Um, sabi ng mga kritiko ng Senado, hindi daw namin pwedeng questionin ang Kamara kaugnay sa violation ng one
Napansin ninyo yung, yung type ng tanong. Paano po yun? Sabi niya, nabubugbog ang House na from si, uh, uh, Supreme Court, pero ang nababanatan ng husto yung Senado. Bakit po sabihin din nila, baka sabihin nila, ba't hindi niyo ipaglaban yung, uh, yung, yung kumbaga, yung, yung impeachment uh, trial? Parang ganun. Parang nangu-, nag-uudyok ba kayo? Ah, uh, parang hindi naman madaling maudyokan ito si, ano, si Escudero.
ban.
Ewan ko lang.
Supreme Court lang daw ang pwede magsalita kaugnay niyan. Nung nag-decide naman ng Supreme Court na violation of one-year ban, ang gusto ngayon nilang, ang panawagan ngayon sa amin, wag namin sundin at mag-trial kami. Sole power to try and decide daw kami.
<laughs> Di ba?
Hindi naman ganun yun. Ang batas ay batas, anuman ang panig na kinakampihan mo.
<laughs>
Um, so, anong pagbabat... Ang bumabatikos naman sa amin, um, Nimfa, yung mga pabor sa impeachment eh.
Ayan. Oh.
Ang bumabatikos sa amin, yung ayaw kay Vice President Sara.
Ayan.
Ang bumabatikos sa amin, yung klaro na gusto siyang ma-impeach at matanggal sa pwesto and who have taken their position in that regard.
Ayun.
While I respect their position, um, hindi naman nila pwede kaming pilitin na kumampi sa kanila.
Ayan pa. Ayan.
At hindi naman kami, sabi ko nga kahapon, di ba? That I'm not on your side does not necessarily mean I am on the wrong side. In fact, insofar as this particular issue is concerned, the Senate was proven correct by the Supreme Court that when the Senate exercised an abundance of caution in not rushing into it.
Yeah.
Um, ngayon, ang binabatikos naman nila, ang Korte Suprema.
<laughs> Ang korte.
At ginagamit kaming bala para ibangga sa Korte Suprema.
<laughs>
Hindi ko papa- bilang abogado, hindi yon ang posisyon ko. Um, because I'm still an officer of the court, although I am, um, as a lawyer, although I am not part of the judiciary.